Magkano ba yung ano ngayon sa iba? Yung yung standard
Alam nyo, pagka ang price, ang lakaran talaga ng ano, pinakamababa ngayon, eight, nine, ten, ang presyo per kilo.
per kilo ng palay. Sariwa ho.
Oo, sariwa.
Ay pag tuyo,
Ay, ang hirap kasi magpatuyo, wala. Wala, wala ang namimili ng tuyo ngayon. Wala pa. Karamihan, halos lahat sariwa. Pagka gapas ay pagka giik, timbangin na ng biyahe.
diretso na po siya.
Baba nga ng presyo.
Hindi talong-talo talaga yung magsasaka dahil puhunan pa lang, talo na.
Ah, talo. Oo. Ito naman. Wala namang
Tapos wala pang libreng abono galing sa gobyerno. Binibigay.
Ang grasya hindi kusang dumadating. Kailangan kumilos ka rin. Ultimo magsasaka natin, nagbubungkal muna ng lupa bago makapagtanim. Ibig mo sabihin, pati magsasaka natin naninira ng kalikasan. Umhang, kailangan nila yan para sa kanilang kabuhayan. Pasalamat ka sa mga yan, sila gumagawa ng paraan para magkakanin ka lang. Kung di sila nagbungkal ng lupa, kung di sila nagtanim ng punla, kung walang palay na makuha, kakain mo ba yung lupa?